Aswang, bangungot sa kadiliman ng gabi. Sa Pilipinas, kung saan ang mga alamat ay kasing yaman at sari-sari tulad ng mga isla nito, ang aswang ay isang kinatatakutang nilalang na kayang magpalit anyo. Ang mga kwento tungkol sa mga nilalang na ito ay madalas na laganap sa mga liblib na lugar at probinsya. Ayon sa sabi-sabi, kumakain ang mga aswang ng patay at dahil dito, karaniwang binabantayan sa loob ng tatlong araw ang mga bangkay ng mga namatay para maiwasan ang pagpiging ng mga aswang sa mga ito. Bukod dito, pinaniniwalaan na ang mga masasamang nilalang na ito ay bumibiktima sa pinakamahihina, mga hindi pa isinisilang na bata at mga batang pilyo na naglalakas loob maglibot sa mga kalsada pagkalipas ng paglubog ng araw. Dahil nakatira ako sa isang maingay na lungsod, hindi ako gaanong naniniwala sa mga kwentong ito. Sa kabila nito, madalas ikwento ng mga kaibigan ang tungkol sa mga kamag-anak o kakilala nila na sinasabing nakasalubong ang mga nilalang na ito. Gayunpaman, isang kakaibang insidente mga sampung taon na ang nakalilipas ang nagpabago sa aking pananaw. Isang gabi sa loob ng aking bahay dito sa Maynila, nanaginip ako ng tatlong kakilakilabot na figura. Labis na mataba, may nakakatakot na mga mata na mapupula. Sila ay nababalutan ng dumi at naglalabas ng nakakasulasok na amoy tulad ng bulok na isda. Bagaman hindi naman sila mukhang nakakatakot, ang kanilang anyo ay labis na nakakabahala. Bigla akong nagising at ang salitang aswang ay bigla na lang sumagi sa isip ko, bagamat ang mga nilalang sa aking bangungot ay hindi gaanong kahawig ng mga payat at mandaragit na nilalang ng alamat. Mas nakakabahala pa ang masangsang na amoy na nananatili sa aking silid. Dahil gusto kong malaman ang pinagmumulan ng masamang amoy, lumabas ako sa aking kwarto. Sa pasilyo, nakasalubong ko ang aking pamangkin na noon ay thirteen taong gulang lamang na mukhang nagtataka rin. Siya rin ay nagising dahil sa bangungot na katulad din ng akin. Mga matataba, mapupulang mata at nakakasulasok na amoy ng pagkabulok. Upang hindi siya lalo pang matakot, pinabalik ko na lang siya sa kanyang kama. Samantala, sinigurado na sarado ang bawat posibleng daanan sa bahay, mga pinto, bintana at kurtina para sa aming kaligtasan. Bagamat wala akong nakitang kakaiba, mabigat pa rin ang aking pakiramdam. Nagbantay ako hanggang madaling araw dahil ayaw na akong dalawin ng antok. Unti-unting nawala ang mabahong amoy, ngunit hindi ang aking pag-aalala. Pumasok na rin ako sa bawat silid para mag-spray ng air freshener upang mawala ang masamang amoy. Paglabas ng aking hipag upang maghanda ng almusal, nagulat siya nang makita niya ako sa kusina dahil sobrang aga ko raw nagising.
Binanggit niya na nanaginip din siya ng katulad na mga figura, mataba at mabaho, nakakaiba rin sa kanyang pagkakaalam sa anyo ng isang aswang. Paglipas ng ilang taon, nagkataong nagkita kami ng isang kaibigan na kapitbahay naming sa lugar na iyon. Habang nagkakape, pagkatapos manood ng sine, binanggit niya ang sunod-sunod na mga pagkalaglag at hindi maipaliwanag na mga pagkamatay ng mga sanggol sa aming bayan na nagpapahiwatig ng isang masamang pattern. Ibinahagi niya rin ng nakakatakot na karanasan sa panahon ng kanyang pagbubuntis. Isang bangungot tungkol sa mga nilalang na pareho sa bangungot ko noon. Ang kanyang kasambahay sa probinsya ay nagpumilit, sila ay mga aswang. Ngunit itinuring lamang ito ng aking kaibigan bilang simpleng pamahiin sa kabila ng nakakabahalang pagkakatugma sa pagitan ng aming mga bangungot at mga trahedyang naganap sa totoong buhay. Ang pag-uusap ay nabaling sa isang mas madilim na direksyon habang ikinuwento niya ang mga kamakailang biglaang pagkamatay ng mga sanggol sa komunidad at sinasabing dinalaw din ang mga tao roon ng matatabang nilalang na pula ang mata. Ano nga ba ang mga nilalang na ito na bumibisita sa aming mga panaginip? Sila ba ay simpleng mga bangungot na hinulma ng mga mitolohiyang pangkultura o ito ay may malalim pang kahulugan? At ano ang tungkol sa mga nananatiling amoy at sa nakakabahalang sabay-sabay na mga trahedya at mga di maipaliwanag na pagkamatay? Ang mga katanungang ito ay nananatiling walang kasagutan. Ang mga lumang kuwento ng mga aswang na dating simpleng mga kuwentong panakot sa mga bata, ngayon ay gumambala sa aking kaisipan.